Sa lahat po ng mga bikers, naranasan niyo po ba na umaalog inyong pedal, lumalagutok at nag-i-stuck up habang kayo ay nagpipedal? So kung naranasan niyo yan at hindi niyo alam kung ano ang gagawin, ibabahagi ko sa inyo ngayon kung paano ito ayusin at remedyohan. Ngayon, tatanggalin ko na itong pedal gamit ang 15mm na open wrench. Ikot na lang pakaliwa or paatras para matanggal ito. Ngayon guys, kalasin ko na itong ito 15mm. Isaksak ko lang yan pa ganyan. Tapos ito naman 12mm na socket. Nung una, maliit ang nakalagay dito. Sa kabila, yung sa kaliwa, 10 mm lang. Pero sa kanan, nagulat, nagtaka ako bakit 12 mm na. So, magkaiba pala ang size. Ngayon, nakaset na itong socket. Gagawin ko lang, ganyan ko lang ng posisyon. Ano ko lang pababa ito. Ayan, medyo matigas. Ayan. Tapos, pindutin nyo lang ito. Ayan. Tapos, nakatap pa rin yung kuwan. Kasi bibilangin ko lang naman para pakita ko sa inyo kung ilang pirasong bearing mayroon ito. Kaya bakit umaalog. Ayan. Ayan na yung nut. Tapos sa loob, ang una nyong makikita is yung kanyang lock. Mahirap tanggalin yung lock na yun. Dapat nga meron tayong puller. Ayan, natatanggal na. Ayun. I guess, natatanggal na yung pinaka-lock. Tapos itabi ko yan. Sunod-sunod para hindi ako malito. Takip. Ayan. Tapos ngayon, <clears throat> ayun guys, nagawa ko siya ng paraan. Mahirap tanggalin. Naglabasan na yung mga bearing. Tapos ngayon, nabilangan natin kung ilang bearing meron sa loob ng pedal na to. Naka-anim na bearing na tayo. Ang hirap niyang tanggal. <clears throat> Ayun. Ayun, lumabas din yung nut. Ang hirap tanggalin. Ang problema ko nito, ang pagpasok mamaya. Ayan.
Ayan, ganyan yan siya. Takip, tapos nata 12 mm, lock. Ito naman 15 mm. Dapat meron kayong socket na 15 mm. Tapos sa yung bearing. Ayan. 3, 6, 9, 12, 13, 14. 14 na bearing meron lang. Ayun oh. Wala na talaga. 14 bearing lang. Kaya pala mabilis siyang, kaya pala lumalagutok to. Ayan oh. 15 bearing lang meron. Ay 14. So tig pitong peraso kada bawat side. Kulang talaga. So ang tendency kapag kulang ang bearing, umaalog talaga yan. Kasi sa isang, yung partner nito, sa left side, ang nilagay ko doon, 13 peraso na bearing bawat side. So ito, 14 lang. Para lang dapat yan sa isang side. So yun guys, solved na po yung problem natin na kung bakit umaalog ito.
Dalawa na kami pag namin nagbabayad pa ng 5. So, walang tayo, dalawang beses tayo yun, nanalo naman ako yung verde. So, sumasabog na ako dyan minsan eh. Hindi sana ba minsan ko pinapala ko. Nagkakaroon sa aircon. Sabi lang ako na kanina, sabi ko, wala ko dito. Dati nung sinabi ko yung may lang lang.
Ayan.
Ganyan lang ako.
Tapos ito, ilagay ito. Dito sa ano, ilagay na ako ng bearing dito. Hindi ko nalagyan ng grasa. Panghuli na yung grasa. Ayan. Meron ako dito lumang pedal. Dito kukunin yung ibang bearing. Ayun. Tanggalin mo yun. Tapos, kukuha tayo ng bearing dito. Ayun, tanggal na yung lock. Tapos, yung lock niya, tanggalin natin.
Kaya nga, hindi, dalawa lang sila.
Lumabas. Lumabas ang tunay na kulay. Ito, ginagamit ko rin itong pedal na to. Ayun, oh. Ayun. Meron tayong bearing dito. So, marami-rami ito. 2, 3, Ayun, meron siyang 13 piraso na bearing. 4, 7, 8, 9, 10, 11. Ayun, tapos ito, ibalik ko na to. Pero bago ko ibalik yan, lagyan ko muna ng grasa ito. Ayan. Dito na lang. Ito lang nalagay ko muna ng grasa.
Oo, magaling na yung
Mga ganito. Tapos ito na lang kaya gamitin ko. Okay. Kaya try ko nga. Pinahirapan ako dito, yung isa gagamitin. So ito guys, kaya umi-stuck up yung bisikleta na ito. Kulang sa bearing. Tapos ito. Dahil pag kulang sa bearing kasi ito, umaalog-galaw yan, gumagalaw-galaw yan. Kaya sumasilent dito sa body ng pedal. Kaya ang tendency mag-i-stuck up talaga. Kailangan meron kayong pamunas ng grasa. Tigas talaga siya. Parang hindi pwede. Madali siyang ipasok yung isa ginamit ko. I-post ko muna guys. Tapos yun, balik na yung lock. Medyo mahaba-haba itong video na ito. Tapos sa pinaka-last yung takip. Nawala yung takip nito. Hindi siya kasya. Ayos na. Hindi na umaalog eh. Hindi tulad ng una. Kailangan talaga lalagay nyo. Yun. 13, yan. 13, 12. 13, 12. I hope nakatulong itong video na ito sa inyo guys. Maraming salamat sa panonood. Shout out ulit sa inyong lahat. Siyempre guys, hindi pwedeng walang patunay yan. Kabit natin. Ikot nyo lang pa kanan hanggang sa humigpit.
Gulatin nyo lang yan. Ayan, mahigpit na yan. Ayan guys.